Natin mga kamaster. Huwag niyo pa. Five fingers. More than five fingers. Kasi maliit na ang palad ko. Apaw na mga kamaster. Apaw na sa cooler ko. Uh, magandang umaga. Good morning. Uh, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. We come back again. Uh, Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Uh, huwag niyo pala kalimutan mga kamaster. Uh, pasubscribe po ang ating munting YouTube channel. Uh, huwag niyo rin kalimutan, like and share. Subscribe, Muntinlupa, uh, Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Pagka-fishing naman tayo dito sa Cupang. Update ko yung mamaya mga kamaster pag may madawi tayo. Alright mga kamaster, lumipat tayo ng spot. Dito tayo ulit. Dito tayo kahapon, sunod-sunod ang dawi natin dyan. Ngayon kamaster, binalikin natin. Dito lang yan sa Barangay Cupang. Alright. Huwag niyo pala kalimutan mga kamaster, pakisubscribe po ang ating YouTube channel, Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Kasama ko si Master Jason. Ayan, sa likuran. Di ko alam si Kokoy kung saan mag-i-spot yun. So mga kamaster, update ko kayo mamaya kung may madawi ba tayo. Alright, geng geng. Ayan, dumating na si Carlo, saka yung kapatid niya. Si Kokoy nandun, si Richard nandun. Mga taga Muntinlupa Anglers. Alright. Dito na lang ako, malaki na yan eh. Mamaw na yan, oh. Mamaw na yan. Dito na lang ako. Ba. Kuha sa tiyaga-tiyaga yan. Good size. Unang strike mga kamaster. Dito na lang ako. <laughs> Dito na lang ako. <laughs> Dito na lang ako. <laughs>
Ano, tatawid pa ba tayo?
Tumawid ka na. Tumawid ka na.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi. Tumawid.
Oh, mama oh.
Oh, huwag mong hakbangan.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi nadali. Ha? Hindi nadali. Sayang. Huli na sana eh. Wala. Sabit. Dito na lang ako. Sabit, sumabit, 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 sumabit. Sumabit, sumabit. Sumabit ka pa. Umpisa ng kagatan.
three zero mga kamaster. Subscribe. Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Alright. Dinadali ah. Puta.
Malakas yung ano, malakas yung altak.
Ha? Oh. Maliit. Maliit. Maliit lang. Maliit lang. Sumabit ka pa, sumabit ka pa. four zero. Jason, oh. Good size ah. Wow, laki Jason ah. Wow. Woo, laki, lapad oh. Talaga naman oh.
Buti na lang.
Sumabit eh. Oh, sumabit. Aba, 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 aba. Aba, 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 aba. Sumabit. Sumabit ka pa.
Yan.
Ha?
Ang galing naman ng sabit na yan.
Galing ng sabit.
Pinutol mo yan. Ano naman ito na yan.
Agis lang, kakuli ng ano, three fingers. Good size na rin yan. You know, good size. Good size, good size. Sabay-sabay ah.
Sama masura.
Dalis ka rin ng malaki ah. Mamaw ah. Dali ni master oh. Good size. Malapad. Ba, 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 ba. Laki niya na.
Oh, hindi ka kalaban.
Wow, nice one. Good size.
Nice one.
Good size, good size.
Nice one.
Alright mga master. Nakachampa din tayo ng malaki. Mimiw. Oh. Five fingers. More than five fingers. Kasi maliit na ang palad ko.
Ayaw eh. Sabi laki mo, sabi mo. Ay, so na magta, magkuya tayo ng ganyan-ganyan, lima piso. Ang butas. Tungit.
Ang ganda pusoy, no? Pusoy yun eh.
Ah, swerte yan yung puso eh. Tungit, pinakadabis. Pag-diskarte ka kahit pahit yung baraha mo eh.
Pusoy.
Wala, kahit pahit. Kahit uh, baraha, yun na nakakalabas ng baraha mo.
Sinerte ka, ikaw bangka. Puro lak yung baraha mo.
Ayan. Apaw na mga master. Apaw na sa cooler ko. Ayan, mama oh.
Namamarin.
Gumuguhit, gumuguhit. Sumabit pa. Gumuguhit, gumuguhit. Mag-floater ka na nga eh. Ayan oh.
Ay, pa floater rin, no?
Kagat sa floater oh. Ayan oh.
Oo, oo, oo. Pulahan pa.
Oh, oh, oh. Angat oh, oh.
Oh, pulahan.
Good size.
Good size.
Niloloko mo ako pagkagat sa singkir. Sa singkir mo ako pagtirahin eh.
Alright.
Sakto lang ah. Kawala ah.
Sakto lang. Dumating pa sa ano. Buti hindi nakawala. Kagis lang.
Swerte.
Buenas, buenas ka ngayon.
Oh. Pangdagdag ng timbang.
Pinagpala ka ngayon.
The God is good all the time. Koy. Ah, mga master, kami ay uwi na. Dahil hapon na mga kamaster. Ah, hindi kami nasiro. Puro very good size ang nadadawi namin mga kamaster. Papakita sa inyo. Pero bago ang lahat, huwag niyo pala kalimutan pa-subscribe. Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Papakita sa inyo, sa inyo mga kamaster yung huli natin. Alright. Ayan, huli natin. More than five fingers. Ito pa, may more than five fingers. Yan. Yan yung kay Jason. Harvest ng mga tilapia. Yan. Ito yung sa akin. Tsaka ito sa cooler. Kita nyo naman. Ayan o. Puno yung cooler. Apaw. Alright. Kita nyo mga kamaster. Apaw yung cooler. Tsaka ito pa. Binta na natin to. Nasa mga four hundred, five hundred na ang makikita ko rito. Alright mga kamaster. Huwag nyo pala kalimutan. Pa-subscribe. Kuya Oms, Muntinlupa Anglers. Alright. Alright mga kamaster. Nandito na tayo sa bahay. Karating natin. Hindi mo, sunog na mukha ko. Papakita ko sa inyo mga kamaster yung huli natin. May mamaw. Yung isang mamaw, bininta ko ng singkwenta. Siguro mga three fourth yun. Ngayon, papakita ko sa inyo yung huli natin. Puno yung cooler, saka mayroon pang biyagan. Puno din. Ah, wala pa sa, hindi na puno yung biyagan. Papakita ko sa inyo kamaster. And, mga kamaster, oh, puno. Buhos na rin dyan. Alright. Oh, ha?
Yan. Huli pa natin mga master. Yan, boss ko dito. Boss mo lang yan. Hindi magkasya.
Isa yan.
Mamaya titimbangin namin to kung ilang kilo dahil bibilihin. Yung dalawang malaki, tatlo, kukunin ko kasi pang-ulam natin mga kamaster. Huwag niyo pala kalimutan kamaster. Subscribe. Kuya Omps, Muntinlupa Anglers. Yan o. Dalawang mamaw. Pero very good size. Alright. Okay. Ah, lalapad. Yung mamaw oh. Isa. Dalawa. Malaki. Prituhin ko yung tatlo na yan. Okay. Hugasan natin. Lagyan natin sa plastic para matimbang kung ilang kilo. Titimbangin na namin mga master. Para pag-uwi ng may-ari ng bahay, babayaran na niya. Titingnan natin kung ilang kilo. Yan. Five. Ano yan?
Five in labo. Oh, yan.
Yan.
Hmm.
Five and a half ba yan?
Ha?
Five and a half?
Lagpas is isang guhit.
Sige, five and a half na yan.
Oh,
Liman, limat kalahati. Okay.